Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Nandito na naman po tayo. Nandito si Amiga. Ayan, magpapakain na naman po ng kanyang alaga. Kakain po, tanghalian po. Papakain po ako. At ito po yung kain niya. Ang ulam po niya ay linagang baka. Linagang bik. Linagang ano po. Tapos dessert niya ay mangga. Ayan. Kain po siya. Ayan. Nandito po tayo na naman sa ating ginagawa. Ayan. Busy ang person. Ayan. Busy po habang nagpapakain. Ayan. Ayan. Gusto daw niya ng mangga. Tayo ay busy sa pagpapakain. Ayan. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat, sa suporta. Ayan. Marami pong salamat. At ngayon, ayan, papakain ako dito ng ano, aking alaga. Aking alaga. Ayan po. Ito po ang aking ginagawa. Ayan. Ayan. Kailangan lang natin magsipag. Sipagan lang natin. Ayan. Kailangan lang nating magsumikap. Ayan. Tapos na ang taon ng 24. Ngayon, 25 na. Ayan. Kailangan nating magsikap. Ayan. Ayan. Nasa mid na naman si Mother. Nasa mid. Ayan po. Bakit po nasa mid? Sino nakaalala? Sino nakaalala? Wala. <laughs>
Kumain ka na?
Tapos na po. Ayan. Pag tuwing pinakakain ko, sabi niya, tapos. Ayan. Pinakakain ko po siya. Ayan, balik po tayo. Ayan, tapos na ang taon. Ayan, kailangan ng mabago naman. Maaga magising. Maaga tayong magising para maagang makagawa sa gawaing bahay at maagang makapasok. Ayan, para maagang makapasok. Tuloy-tuloy lang ating trabaho. Ayan, magsikap lang. Ayan, magsikap lang at tuloy-tuloy lang din dito sa ating ginagawa sa pag-upload. Ayan. Ayan po, kailangan lang na sipagan lang ang pag-upload.
Ayan. Ayan po. Kailangan lang natin sipagan para mayroon po tayong may, ayan, may upload. Ayan. <laughs> Yan po. Kailangan lang ay mag-upload ng video mo, sariling video. Ayan. Yan po ang talagang ano sa atin. Ayan, kailangan lang na ipagpatuloy lang. Kahit tayo busy, ayan, may ginagawa, ayan. Kunting ano lang din po. <laughs> Sipag, kunting sipag. Ayan. Maagang nagigising para maaga ring makapasok sa trabaho. Ayan po. Marami pong salamat. Bye-bye.